Madinat Zayed, Western Region, Al Dhafra. So, andito tayo ngayon na kung saan eh, makikita nyo may bus stand dyan, may McDonald's dyan sa likuran. Actually, galing ako ng hospital dito sa Western Region area, di tulad sa city na kung nagkasakit ka, eh magkakalapit-lapit halos ang pagamutan doon kung saan ka pwede pupunta. So, kung saan ka komportable pumunta doon sa pagamutan, malapit lang sila dito. Actually is malayo siya ng kaunti doon sa accommodation place ko. So, kailangan mo talagang sumakay ng taxi kung nagmamadali ka nga lang. May mga bus din naman sila, pero ang interval usually is an hour. So, matagal-tagal. So, ngayon nandito ako nag-aabang ng masasakyan ko dahil sa sobrang init, di ko siya kakayanin lakarin hanggang saan man ako mapupunta para lang makapag-antay ng masasakyan ko. So, tiis-tiis lang muna dahil sa panahong ito, sobrang init.